Okay, meron tayo rito guys na Hyundai Eon. Yan, ang issue nito, bagsak ang karga ng alternator. Kumbaga, ang reading niya, nagdo-12 lang. Yan, kapag ginamit ang ilaw at saka aircon. Bali, ito guys yung may-ari. Sir, bago natin gawin yan, baka meron kang babatiin.
Wala naman.
<laughs> Sir, taga saan ka, sir?
Taga Los Baños, Laguna.
Ayan, galing si Sir taga Los Baños pa. Pumunta sa shop natin para ipa-check up to. Sir, paki-start nga, sir. Pakita ko muna sa inyo guys. Yan ito guys, bagsak ang karga. Sir, pakiilaw aircon nga. Yan, bumagsak siya guys. Naka-headlight na. Yan, tapos naka-engage na yung compressor. Wala, Maraya. Yan, medyo nasa ilalim lang guys. Yan, gumagana na yung kanyang auxiliary fan. Yan, naka-aircon na. Yan, so ito ang reading ng voltmeter natin. Malapit na siya sa 12. Yan. Sige sir, pakipatay na sir. Yan, pati makina. Yan ito guys, marami na akong nagagawa nito. Ang nagiging problema lang niyan, kalimitan, yung ground. Kasi ang ground nito guys, nasa ilalim. Yan, yung negative nito, diretso sa chassis. Tapos diretso ron sa may transmission. Yan ito guys, papakita ko sa inyo kung ano lang ang nagiging problema niyan. Kaya paano nga ilaw. Yan, sa mga merong ganito guys na sasakyan na Hyundai Eon. Yan, kahit sa Hyundai Getz, ganito rin guys ang problema. Walang problema alternator niyan. Ang problema lang yan ito. Pakita ko sa inyo guys. Yan, buhayin ko muna yung ilaw ng cellphone guys. Kasi madilim. Yan. Tayo paabot nga yung Philip na mahaba. Yan ito guys ang nagiging problema niyan. Nag-uumido. Nagko-corrosion. Ang tornilyo na yan na 12 mm. Diretso yan dito guys sa transmission. Yan. Ang gagawin ko rito guys, tayo kunin may impact at saka 12. Medyo mababa lang guys, mahirap. Yan, tatanggalin natin to. Sir, ito sir, tatanggalin natin yung nasa ibabaw. Tapos yung diretso sa transmission. Yan, okay na. Yan ito guys, meron tayong impact. Yan, tanggalin natin. Yan.
Tanggalin mo. Wala, napuputol. Yan ito guys, tulad nito, makalawang na. Yan, naputol na siya. Ito yung nag-uumido dyan. Yan ito guys, tatanggalin natin. Diretso na natin sa may negative. Negative ng battery guys. Yan, bulok na. Yan ito guys, tatanggalin natin to. Kasi medyo delikado to guys. Hindi natin pwedeng i-impact to. Yan. Ito guys yung dumumi sa kanya. Yan. Kumalawang. Kaya ang gagawin natin, diretso na natin yan guys sa negative ng battery. Diretso. Sir, ito sir. Nag-umido siya yun.
Kinalawang na.
Kinalawang. Kaya ang gagawin natin sir, bibili tayo ng medyo mas mahaba, idediretso natin dito. Yan, dito guys ang gagawin natin. Diretso rito sa may negative terminal, diretso rin sa transmission. Kasi ito naman guys, diretso to sa chassis. Kasama na yan dito guys sa mga kaha ng sasakyan. Diretso na. Ito guys ang idediretso natin. Diretso rito sa may negative. Okay, ito na guys. Papakita ko sa inyo. Ito na yung ikinabit nating negative papunta sa transmission. Yan. Bali ito guys yung kable na to, kailangan malaki. Huwag kayong gagamit ng maliit kasi kapag maliit, wala rin yan. Useless din. Mag-iinit lang yan guys. Kailangan makapal.
Kakaltas na nga ako.
Yan. Tapos ito guys yung terminal, kailangan papalitan nyo o kakabitan nyo ng tanso. Tapos ito guys yung ano niya, kailangan nakahinang. Yan. Diretso rito guys sa transmission yung pinagtanggalan natin. Yan. Yan guys, nakahinang yan. Diretso yan sa may battery. Tapos ito guys, yung nasa ibabaw na to, yung kable na to. Yan. Ito guys, medyo masikip lang guys. Yan ito. Itong kable na to, diretso na yan dito sa may chassis. Kaya kahit na maputol yan, walang problema yan kasi meron naman tayo rito na kable diretso sa chassis. Yan. Ang importante guys, meron tayong galing ng negative terminal papunta rito sa may transmission. Yan. Ngayon guys, testing na natin. Kailangan guys nakahinang. Kasi kapag hindi nakahinang yan, magko-corrosion din yan. Yan. Sige sir, paki-start. Ito guys yung dati niyang nakakabit. Yan. Makrosion na. Kaya hindi kumarga na maayos. Yan. Ito guys yung charging niya. Yan. Sige sir, pakiilaw aircon.
Headlight. Yan, ito guys, naka headlight na. Tapos naka aircon. Yan, kitang-kita naman guys. Kumakarga siya. 14 na. Na kanina ay nasa 12 lang. Okay. Sige sir, pakipatay na. Diyan sir, may voltmeter dyan.
Meron.
Yan, sige nga sir, start mo nga. Tingnan natin. Anong reading dyan sir?
13 point, yan, 5.
Yan, ito guys, meron siyang voltmeter. Dati sir, nag-o-11 na lang.
Oo, oh, 11.8 lagi.
<laughs> Dito naman.
Kanina nga nung biniyahe ko, 11.6 lang eh.
Oo, dito sir kasi ang voltmeter, mga digital, hindi masyadong accurate yan.
Okay, rate. Oh.
Kailangan kapag bumaba siya sa 11, pagawa mo na. Sir, halika sir, pakipatay na. Diyan, alis mo nito. Sir, dito ka sir. Namali si sir. Sir, ano masasabi mo sir?
Ayos. Solved na kasi yung nung canvas ko dun sa yung pa-check up ko dun sa kabilang shop, ang sira daw alternator.
Magkano ino-offer sa'yo sir ng bago?
Kaya nasa 11K is alternator.
<laughs> Sir,
Napalitan ko na din yung IC nito eh.
ganun pa rin.
Ganun pa din, 2,000 yung IC.
<laughs> Sir, magkano ginastos mo sa kable?
Sa kable, mga 250 lang.
250 lang, yan guys.
Ayos na.
Bali, si sir ang bumili nito kasi medyo marami kaming gawa kaya si sir ang pinabili namin. Kaya nasa 250 lang daw. Sir, maraming salamat po.
Thank you, kuya.
Yan, problem solved.
Solved.
<laughs> Yan, bali si sir, galing pa ng sir, saan ka galing sir?
Los Baños. Los Baños, Laguna.
Los Baños sa dumayo sa shop natin para ipa-check up to na Hyundai Eon. Yan, sir, thank you po. Ingat po sa pag-uwi.
Thank you, kuya. Solved na.